Hello guys, welcome back to our oh, EC at samahan nyo kami sa panibagong adventure na ito. Last uh, January, siguro mga end of week of January, I'm not sure na kayo pa yung date eh. Naki-condition day kami sa school na ang pamangking. So, sa nakikita niyo sa video, ayan yung mga uh, pinanood namin, yung mga like, opening ceremony, opening dance. Thank <laughs> you. dapat ang i-participate dito sa mga school events nila. So, I think that's a good idea na rin para at least feel na feel siya ay school na mag-i-participate, di ba po? So, yun na Thank you for watching and I hope you enjoyed the video. It's ito na, ito pa yung iba. thank you so much for that